Ayan mga kaibigan, mga kabi, welcome back sa ating channel Goldfish. Siyempre, magandang umaga. Paano ba tayo nagbe-breed ng mga Glo Fish Tetra? Tara mga kaibigan, samahan niyo po ako. Papakita ko sa inyo at ituturo ko sa inyo. Yan po mga kaibigan, mga kabi, nakikita nyo yung ating breeding setup para sa ating mga Glo Fish Tetra. Kahit ano namang tank pwede dyan, tsaka tayo ng breeding cage. Pero ako, ito lang po yung ginagamit ko. Minsan may mga chicken wire tayo na ginawa para sa ating mga guppy fish. Pero sa ngayon, ito ba ginamit ko. Balik kahapon ko nung hapon to yung sinet up. Ito yung batya lang, tas may tubig. Tapos ito yung dating lalagyan ng pansit. Ginamit ko na lang dito sa isdaan. Sayang naman eh. Nilalagyan ko to ng mga hornwort tsaka yung mga guppy grass dito. Pinakadami halagang 50 pesos. Pero ngayon wala pa tayong guppy grass tsaka hornwort. Yan. Ito yung ginamit ko, tinakloban ko kasi yan eh. Pantakip dyan kasi tumatalon yung mga, o lumulundag yung mga Glo Fish. Tapos yan. Ito yung breeding cage. Ito yung breeding cage, binaligtad ko lang yan. Bale, yan yung pantakip sa mga ulam para hindi pasukin ng mga ipis yan. Binaligtad ko lang. Tapos nilagyan ko ng foam yan. Bale, ito kasi ginagamit ko rito sa mga gantong setup ng mga breeding tank natin. Ito, yung lalagyan ng ulam na yan. Pero sa ngayon, dito ko muna nilagay dahil may mga nakalagay nga sa mga breeding tank, sa mga tank natin na ganyan, mga guppy fish. Kaya ito na available natin na breeding tank ito. Yung batya lang ginamit natin. Ito, kaya may foam yan para syempre lumutang yung breeding cage yan. Tapos ito yung mga breeders natin, mga Glo Fish. Tapos makikita nyo mga kaibigan ito. Ito. May kulay puti dyan. Yan po ay di Glo Fish ano. Yan po ay white skirt tetra. Yan. Tapos lagyan natin ng mga aquatic plants. Yan, aquatic plants. Tapos, na-check na natin yan. May mga eggs na po sa ilalim. Na. May eggs na po sa ilalim yan mga kaibigan. Hindi ko pa tinatanggal dahil ginagawa ko pag nagbre-breed tayo ngayon, pinapabot ko na isang araw bago ko tanggalin para yung eggs nila siguradong naibagsak na nila o maliliit na yung tiyan. Pag malaki pa yung tiyan niya mga kaibigan, tulad nito, hindi pa natin inalis hanggang mag-isang araw. Pag nakaisang araw na at medyo maliit na yung tiyan, tsaka natin tinatanggal talaga yung mga breeders sa ibang tank.
Base sa experience natin mga kaibigan, mga kabi, sa pag-aalaga natin ng glowfish, kahit walang aerator yan, nabubuhay sila. Kaya nakita nyo may halaman lang, okay na sila dyan. Basta maluwag yung pinaglalagyan nila, tapos hindi sila nagsisiksik, ano, hindi overcrowded, mabubuhay sila mga kaibigan. Pero the best pa rin, may aerator. Pero dito sa breeding setup natin, dahil walang, kaya hindi natin nilagyan ng aerator dahil isang araw lang naman sila. Tsaka subok na natin, ganyan talaga ginagawa ko. Tapos dito may mga eggs na po yan, ano. Yan, kaya mamayang hapon, isang araw sila, tsaka natin tatanggalin. Yan mga kaibigan, liliniwanagin ko lang. Ang kailangan natin pag magbe-breed ka ng mga isda o mga glowfish, syempre breeding tank to. Tapos yung breeding cage, the best yan kasi yung mga isda na to, mga glowfish na to, yung mga eggs nila kinakain nila. Kaya kailangan talaga ng breeding cage. Yung breeding cage na to, mapapansin nyo may mga butas-butas dyan. Yan. Dyan bumabagsak, nahuhulog yung mga eggs papunta sa baba ng ating breeding tank. Kasi pagka itong mga glowfish, mga nag-itlog, bumagsak sa baba, kakainin lang nila. Kaya kailangan talaga, importante may breeding cage sila. Syempre, tubig hindi mawala. Hindi, joke lang po yan. Kailangan talaga malinis na tubig para pagka yung tinanggalan natin sila, mga breeders, malinis yung itlog dyan. Pero hindi mawala talaga dyan yung mga dumi ng mga isda natin kasama dyan. Tapos, pagtanggal natin ito, tsaka natin lalagyan tong breeding tank natin ng aerator. After ilang araw, mga 3 days to 5 days, makikita nyo, may mga free swim na dyan na fry. Yan mga kabi, maraming salamat po sa mga nanood. Tatapusin natin ito yung vlog na to. Siyempre marami <laughs> naman tayong gagawin, lagi naman. Tapos, salamat po sa lahat ng subscriber natin. At kung bago ka lang sa ating YouTube channel na E.A Goldfish, mag-subscribe na po kayo mga kaibigan para sa mga susunod nating vlog, updated po kayo. Sana may natutunan kayo kahit paano sa pag-breed na mga glowfish tetra. Tsaka syempre yung white skirt na isama na rin natin. Yun lang, maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Ingat po kayo.